Happy cut off, everybody!
Wala ko. Video.
Nasa Bindayo, nasa ano, nasa waiting area may bisita. Mayra Santos, yung nasa Osaka, Japan ako.
Hello, Ivan.
Ma'am Mayra, ay Ma'am Mara Santos. Good morning, good afternoon.
Ang sarap ba ng basol?
Oh.
Sige, madam, ingat ka dyan.
Ngit-ngit lagi siya. This one is cooked by Yaya Hana.
Anong tawag mo sa gulay na to, Ate Rhea?
Basoy.
Ayun lauya.
Lauya is may baboy na.
Mama Gigi, thank you so much for sending one thousand stars!
Ala, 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 uyong. Sino naman uyong?
Hi, Ma'am Grace Gallegos.
Dali mga unta.
Sino naman tayo? From
Sing, asa ka nakatunog luto sa dinuguan?
Wala ito.
Dito.
Didong? Ah, yun pala. Ito pala ang pinasahan ni Didong ng kanyang recipe ng dinuguan.
Yan.
Ay, totoo ba ang recipe ng tikman na natin? Nako, kapitbahay ko yung si Didong. Alam ko, nasa yung recipe niya.
Wala. Huwag ka nang kumain yan.
Hi, Ma'am
Hi,
Sabaw na sa'yo.
Bernie!
Nay! Pretty White is watching. Hi, Nay! Kumusta ka na, Nay?
Kaya pala masarap yung dinuguan ni Yaya kasi nga kay Didong niya natutunan ang dinuguan.
Para Santos yung isang kaldero kanin para kay Yaya Hana.
Hmm?
Sure, sure kaya Yahana, pinasa talaga ni Miss D?
Kaya nga eh. Ma'am Lynn Leon, hello po.
Yan.
Habang natutulog siya?
Buti na. Nasa?
Wala pa naman na dinuguan ng paglawoy.
Buti na ano magtuto.
So, tikman po natin. Um, sabi nilang ipinasa daw ni Miss D na recipe ng dinuguan kay Yaya Hana.
Hi, Ma'am Bernie. Hello, Ma'am Grace. Ang sarap ng ulam. Mm-hmm.
Dahil alam natin lahat, ibinaon na yun sa lupa.
Hindi yung buhay pa yun. Sa heaven.
Aba, init.
Baby Lialiana, hello po.
May kulang.
Anong kulang?
Kulang siya sa aslong.
Hindi. Kasi yan.
Kani okay na.
Pero masarap siya.
Ano yan?
Hmm? Tama lang?
Kain ng Jelly de la Cruz.
Oo. Ako maalat kasi ako. Kaso lang, okay naman siya.
Sakto lang yung timpla niya, hindi maalat. And then, nanonood yung anghang niya.
Ah, ako sa yung ano niya, yung maasim at saka matamis.
Mm.
Kasi maasim.
Mas maganda sa dinuguan yung bagong luto, di ba?
Oh, yung bagong luto talaga ni Yaya.
Oo.
Hello, Ma'am Charet Usperas.
Ay!
Thank you.
Hello, Oyong. Iapil ko Hong Kong yan kang Joliet. Ma'am Joliet.
League four.
Mara Santos, bakit hindi ko nakita si Jigjag yung?
Hi, Ma'am Gina Lynn Altura.
Andito, andito si Jigjag na sa waiting area. Bumisita lang.
Thank you, Mama Gigi, for sending five hundred stars.
May kaibigan kami dito na from saan lang din.
Ang Elise Pada.
Nag, nag-picnic sila. Uh, pumunta sila dito at dito lang sila ano.
Pumapayat na daw ako. Yeah.
Dito lang sila nag, nag-picnic. Andito si Jigjag, nandun sa waiting area.
Kumain na kasi sila Kasi kami dito.
Ano ba yan? Pangalawang kagat ko. Luya. <laughs>
Kumain na sila eh.
Sumabay na lang sila doon.
Hindi! Ah.
Ate Australia, ilang months ka na no rice? One, mag, mag one month pa lang ate, Ate Australia.
Meow! Ako dyan!
Magwa one month pa siya.
Bakit panay luya ang nakain ko? Hello? Panay luya ang nakain ko dahil.
May luya kasi dyan.
Ma'am Jenny, wala na po.
No. Dalawang kagat ko, dalawang subo ko, luya. Dayon.
Tingnan mo yung luya kasi malaki yung luya dyan.
Diba?
Nasa waiting area.
Hi, Ma'am Jenna Bell Marizillo Kanane.
Sikat ko nagla-live session.
Ma'am Sunny Pampilo.
Si Chico,
Shout out kay Ria Pilingera yung magaling magluto. Mara Santos.
Hello! Shout out.
So guys, let's go and eat. Thank you, Ma'am Doreen Rondes.
Guwapa rin kayo. Thank you. Totoo naman po. Maganda talaga ako.
Yung agtang lang yung maganda.
Yes, Juan Miguel Habla.
Ay, ma'am, ay, ma'am Banjo.
Ma'am Bioli Senqua. Ang sarap niyan sa rice. Napakasarap.
Mm. Pero walang sabaw.
Andito naman si Oyong.
Ma'am, don't worry, hello po.
Kami lang kumakain guys kasi kumain na sila mag-ina, kasabay sila kanina doon sa kanila. Ano sila sa waiting area. Hi, Ma'am Lynn. Si Inday tulog kasi kumain na din sila. Nauna silang kumain sa kasabay sila sa
Ma'am Igay, thank you, hello pa.
Ma'am Viole, hi.
Dinuguan po sa Palaw.
Mang mga unta, Ma'am Flora ni Dialino.
Hi, Manang! Angie! Dali na ka, guys. Wala na dyan, Ma'am Rica.
Mamaya po sa bahay.
Sa bahay.
Kahit twenty-four hours na sa C C T V.
Hala!
Hindi ka tulog isa sa ano.
Hala.
Hindi ka tulog sa tulog.
Yes, congratulations kay Gimok, Sir Dong.
Ano?
Wala ka? Okay na ka? Ay, diet din siya. Tapos na daw si Amanda, guys. Kasi may, may sasalihan siyang pageant.
Oh?
Mm-mm. Uy, apil siya sa pageant yung. Hello.
Ay, sayang.
Ano ba?
Ah.
Um, kung may nag-back out isa kasi ang magpapatuloy.
Ang sayang.
Dili, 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 dito.
Si Laila din ang executive. Naalala ko si Didong, masarap magluto ng dinuguan. Tama ka, Sir Juan. Sir Ma'am Juan.
Ay, kay Nancy Yang.
Buti na lang nakuha ni, ni Yaya yung timpla ni...
Hindi pa.
Hindi naman siguro as in perfect yan, no?
Ma'am Vivian, thank you po.
At least alam mo na paano magluto ng dinuguan.
Hmm, hindi naman.
Hindi ko pa nga nabablog yung ano, dinuguan na ulam ever. Hi, Dimple Borja. Hello, Ma'am Robeline Cola. Colia.
Ako ano, unting, unting aslom lang.
Shout out ko idol from Hinatuan, Surigao del Sur.
At saka unting tuyo pa, patuyuan. Yun kasi yung ano ni Miss Pat na tuyo.
Hmm, matuyo yung kanya.
Mm-mm.
Mm.
Mamaya, tutuyo na to.
Gusto niya yung, di ma, ano man yan, ma-observe pa man mamaya kapag ano pa yan, dry.
<coughs> Mamaya, tutuyo na yan.
Bagong luto kasi.
Hi, Ma'am Steve.
Hi, Ma'am Lilian Hernandez.
Sige, Ma'am Steve. Ito, Ma'am, Ma'am Steve, ah.
Hi, Dean. Ambot sa imuha. Nagakaon gihapon kag bread yang.
Steve, ito po.
Ang dinuguan ni Yaya Hananana.
Mukaon gihapon ko, ma- madam, pero ginagmay lang gid siya. El Reyes Mas, hello, Day.
Yan po, Ma'am Steve. Ayaw, dati ka Gcash, hindi kasi mo yan.
Gcash?
Nanginig ako dun, nasa hanghang.
Saan ko Gcash mo kasi?
zero nine nine
zero nine nine four four five eight zero five five eight four.
four four five eight zero five eight four. Mark Sina.
Mark.
Bakit ni Oyong hindi yan sa akin kaya, no?
Kapangalan lang sa aking hobby.
zero nine nine four four five eight zero five eight four.
Pero nasa akin yun. Hmm.
Bakit yung hindi sa akin, no? Kasi dati, uh, kung wala akong Gcash, kang Oyong naman.
Giselle, Cell, Giselle, hello, Lynn
Di ba?
Oh, ayan po, ma'am, ano, oh, Gcash po ng asawa ni Rhea po yan.
Core.
Si Ma'am Steve.
Dili maglabad imong ulo, wala ka rice. Dili man sad ma, madam. Kanang anad-anad na man gid siya.
Ang dugo manggod, kay makadugang man na og kuan sa dugo, health.
Pero kung nag nagpills kung mag nagpills bitaw mo, I don't think kung kaya gid siya kay
Yan, ma'am, Ma'am Steve, yan po.
Oo.
Gcash ng asawa ni Rhea po yan.
lahi man gid kung nagpills bitaw ta. Gutomon man gid ta, magsakit atong ulo, gutom na. Pero mag-diet man gud mo is kanang more on mag-water gid mo, water, water, water.
Sana ba si Ma'am Steve?
Dapat dili mo madrayan sa inyong lawas niya. Kuan dayon, kaon lang gid mo bisag gutom ba, pero dili sad ingon nga daghan kaayo.
Mm. So yung hindi sa ako naman.
Ma'am Giselle, thirty-six po. Ma'am Catherine, andun sa bisita. Nag, ano, nag-entertain.
Ah!
Kamukha na si Tony. Sabi nga nila Ma'am Elenita. Pero, alam niyo guys, noon yun. Pero ngayon hindi na. May pictures ako before na mga, nung nagbibikini pa ako guys, kasi para talaga mukha ni Tony.
Ako din.
As in.
Ako din.
Ay, Ma'am Daria.
Hmm. Mukha talaga Tony, makikita mo.
Hi, Ma'am Elma Bade.
July!
Hanapin ko nga yung post ko minsan.
Mm. Mm. Hindi na alam guys, ang ang matamis, isa din sa mataba yan.
Hi, kay Ma'am Marivec de la Torre. Lami kaayo ang kuha ni Yaya. Kakaunon pa kay ko.
Hi, Ma'am Bibing Centeno.
Sabi ko na ako.
L B John D. Ako kawakawi ko si Glidel Mercado.
Alam kita natin.
Um, nakalimutan ko yung mukha niya.
Asawa ni Tonton.
Check.
Dito naman guys ang kuan. Kaya sa space dito na akong live.
Ano siya, Ma'am Giselle? Pwede naman naman siya bawasan kung gusto mo. Pero mahirap talaga guys mag, ano, magtigil sa kain. Lalo na pag nasanay kang kumain ng marami. Tapos, paunti-unti, kailangan paunti-unti yung pagda-diet. Hindi huwag mong biglain kasi kaya yung iba nagkakasakit pag nagda-diet kasi nabigla yung katawan nila.
Magno, Magic Baron.
Oo.
So, dapat dahan-dahan lang.
Hello, Ma'am Haran, Ma'am Gloria. Hello po.
Ay, parang nagsabi sa akin.
Mostly talaga sa mga nagda-diet, ang nagkakasakit, yung iba na, sa hospital na, kasi binigla nila, ganun.
Ha? Hindi ko Gcash yan. Gcash ko ni Lian.
Pwede hindi sa akin yan.
Pwede naman siya mag-diet, pero dahan-dahan lang.
Kasi ayaw ko sa akin kasi baka maano na naman ako.
Kumbaga, paunti-unting sanayin yung ano nyo ba, yung tiyan ninyo na konti na lang yung kakainin, parang ganun ba.
Baka mapalo na naman ako. Baka na naman ako.
Thank you so much, guys.
Meron pa akong isang kaibigan na diet-diet siya before.
Meron tayo.
From Hinat Hinatuan, Surigao del Sur, Robelin Kulia. Thank you.
Yung sana makapasya ako dito sa inyo. Halika na, Mama, ano, Mama Mara Santos. Halika na.
Hindi reklamo, magyapon na sila. Ang malayo kasi ako eh. Na, ang, ang uban gani bisag layo kaayo bitaw, makani bitaw, makani man bitaw.
Punta ka na dito. From El Managa. Ano good P M po si Gisabel Espinosa.
Thank you, Mama Gigi, for sending one thousand stars. <coughs>
Ngayon naman sila sila nga. Malayo kasi ako, malayo kasi ako dyan sa ano. Na bisag ang uban taga Cebu og Manila gaani man dinhi bisag ning sa ilang nasod.
Galing kasi ako ng bahay, nag-ano ako doon, nag nagpala-pala ako, guys.
Adia Rome, hello po.
So, medyo napagod ako.
Dagot ko sila, oh.
Anyway, thank you so much for watching.
Ma'am Peter Han, hello po kay Ma'am Peter Han. Ayan sila.
And ang sarap ng dinuguan ni Yaya Hanna, okay?
Yan si Jug at saka si Madam.
I'll see you later, guys. Bye-bye. Thank you so much for sending a total of one thousand five hundred stars. Thank you. Bye, everyone.